Hello mga kapatid. Tuloy-tuloy pa rin tayo sa ating paglalakad ngayong gabi. Sobrang dami ng tao. Di namin alam kung saan kami susuot. You know. Yan. Dito tayo sa kabila dadaan. Dito ba? Kaliwa o doon ba? Ha? Dito na tayo? Tayo! Tayo! Yan po mga kapatid, dito tayo sa kabila, sa kabilang kalye. At napakaraming tao ron sa kabila. Yan po, oh, mga mobile, nag-iikot sila.
Sa City Hall yan eh.
Yan. Yan mga